Meron ni Master Ubit.
Kinatay na. Lalagay na sa ice box. Hirap ng dawi ngayon. Buti nakahuli kami ng malaki.
Pilipitin ang ulo.
Yun, nagtulungan na ni Ubit at ni Kulot. Oh, shout out kay Madam Mislin.
<laughs> Ganda ng bonus ka mo.
Madam, maganda ang pabonus.
<laughs> Pigit, pigit mo daw.
Thank you.
Aba, bayag-bayag ah.
Laki? Taba?
Hmm?
Lawak eh.
Hindi pa naman ako nakain yan.
Ah!
Hindi favorite ano.
Gagalit ka dyan. Hmm?
Oh, kinain oh, no? Yun, no? Nalipit na ni, ano, Strobit.
Angat mo to.
Over to. Bang nagkakatay, kain tayo ng kilawin. Kikilaw kami, dinawi agad. Surti pala ang kilaw. Pag nakakariyan ng patukba.
Libitin mo. Huwag na. Ba't na yun? Yan. Doon sa alkansya? Aray! Guys!
Li.
<laughs> Hmm.
Alam na yan.
Ano pa?
Buntot, buntot. Sisigang natin ang buntot dito.
Ito, gulok.
Huwag mo tapon yan na. Remembrance natin yan. Diyan mo na lagay. Remembrance yan to.
Sorry kay. <laughs>
Ba, siyempre.
Ito ko na R B yun eh. Si Mumusiyon.
Oo. Pag mga ganyan, wag mo, hindi man may bilad sa araw yan. Uh, umahaw yan pag ibilad mo sa araw. Maraming tuyo niya. Pangit ang tuyo niya. Hayaan mo na sa matuyo sa ano, loob ng bahay.
Yan. Yan. Delikado ka yan. Ay, wala. Malambot. Yan. Bigyan mo itong pamalo. <clears throat> Pagkain natin. Mamadali ang ice box dyan.
Mari pa nga yan.
Hindi surbulan.
Si Ibo. Si Ibo to.
Malaki nga rin.
Hindi pa rin ang buntot.
Hindi, putulin natin muna kayang buntot.
Pwede. Para maganda ang ikot.
Maya, hindi natin may pihit yan. Tanggalin natin yung kabila.
Yun, no. Laki. Solid.
Tigas ko na.
Ay, tinapon nga. Remembrance nga ito eh.
<laughs> Sari-sari ka lang eh.
Laki-lakihan mo, maulamin natin.
No, pasa ito.
Sige.
Yung ulo, may, may laman pa yan.
Ito. Tayo pa. Palo.
<laughs>
Hmm. Iba. Iyo, oh, dandahan.
Ano?
Hindi, ano kayo?
Dulas.
Dami na sa kinain, oh. Tinik na lang.
Oh, linis guys.
Ano mo to? Iwit lang.
Picture! Ay siya.
Isilaw eh.
Tinta yan, wala eh.
Kaya na. Walang buntot ano.
Wala. Diabot.
Malaman sa timbangan. Pero ako tingin ko mga seventy plus.
Yung kay Pablo ilan yun?